Ito na po ang finished product. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo mga tol kung ano yung mga pyesa na kinabit natin dito sa Aerox. Magandang araw sa inyo mga tol. Nandito tayo sa Detail and Shine para, para bigyan ng buhay yung ating motorsiklo kasi marami naman na siya napuntahan this year. So parang natatandaan ko last year, uh, May din, nagpa uh, ceramic tayo dito kay Detail and Shine. Uh, i-reveal din natin kung ano yung mga pyesa na kinabit natin sa ating Aerox. Karamihan, ang mga pyesa na kinabit natin ay R C B, UMA Racing at silipin pa natin kung ano yung mga bago. For the meantime, silipin natin kung ano yung ginagawa dito sa shop at kung ano yung uh, gagawin sa Aerox natin. Ganun pa rin naman yung kulay ni Rox. Siguro this year, uh, tsaka na lang tayo magbago ng kulay ng kaha since tapos na tayo sa makina, tapos na rin tayo sa mga upgrade, sa mga pyesa. Nakita nyo, medyo tumitindig na siya. Medyo madumi pa yan kasi yung bulan kagabi. At uh, sakto, sinulit na natin kasi ito talaga yung schedule. Alam ko marurumi siya kagabi, okay lang kasi ngayon lilinisin naman siya. Kasi ito kay Andoy, ito yung two three two, mga kasama din sa Bicol yan. Ito kay Lloyd Corsino, tapos na. Kay Sir Paolo, two hundred twenty c c. Ito kay Lloyd, two fifteen. Kay Yuri, same set tayo ng makina nito, two thirteen. May P C X din dito. Tulad na lang sila ng gamit dito. Boss Pau. Okay ka naman, Boss Pau. Siya pala yung may-ari <laughs> nito. Si Lance, Jillian, and si Yore. At yan. Mamaya isa-isahin natin kung ano yung nakakabit dito sa motor natin. Uh, papalinis lang natin yan. Okay? Diyan lang kayo mga tol. Uh, ngayon, ang ginagawa ng mga tropa natin dito ay tinatanggal yung mga decals natin. As in, tanggal lahat yan. Yung mga decals na yan, papalitan natin ng bago yan. May naisip naman na ako ipapalit dyan, tapos ipapagawa natin soon. At for the meantime, uh, retouch lang muna, tanggal yung mga decals, tapos papapugiin natin dito. After isang oras siguro, nabaklas na namin yung mga decals. Ang hirap pala tanggalin nun. Ayan o. Lahat ng decals pinatanggal na natin. Tapos para palit tayo ng decals na panibago. Ang tinira ko lang ito, Voice of Aerox, tapos itong RACEPACE dito. Yun, palit tayo. Tanggal lahat yan. Tapos na dyan, wash-wash na yan. And pasok tayo sa loob mamaya. Nag-iwan siya ng mark, so ibabab siya ngayon. Ito. Ayan.
Halfway through ng pagbabuffing, at uh, nakita naman natin dito na pumapantay na yung kulay. Mga tol, ayan, nababaklas na. Talagang burado na yung mga uh, marks ng ating sticker na tinanggal dyan. Yung kabila tapos na eh. Dito naman tayo sa kabila. Mga tol, uh, patapos na tayo. Tumitindig na yung Aerox natin. Thank you mga tol. Grabe, di ko na makilala Aerox ko eh. Gusto ko na lang, dito na lang to sa shop eh. Tinanggal din natin yung mga nakalagay dyan na sticker marks. Tapos kinorek lang yung mga paint. Siyempre, dito lang to mga tol sa may Quezon City. Sa may... Ano bang lugar to, Sir Paulo? Project six dito sa may Quezon City. Uh, kung gusto nyo rin uh, ipapormahin yung mga motor nyo, paayos yung mga fairings, tapos ipa-correct yung mga mga marks doon or yung paint, uh, dalhin nyo na dito kasi mga tol, sa totoo, napakamura ng serbisyo nila. Ito, one thousand four hundred ninety-nine. Legit yan mga tol, legit. Simula sa one fifty, three twenty, yan, so on so forth. So one fifty, uh, syempre, premium tayo kung ano yung ginawa sa wash kanina sa motor natin. Ganun din gagawin sa mga motorsiklo. Napakaganda nung shop niya. Pangkotse talaga to, pero dahil sa mga posting din natin eh, or sa mga tropa, nakikita na ito nagpapagawa. Kaya dumami na yung mga motorsiklo na nagpapagawa rin dito. Nagpapadito. Ito na po ang finished product. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo mga tol kung ano yung mga pyesa na kinabit natin dito sa Aerox. Okay, so random lang to. Kung ano makita natin, sabihin ko sa inyo. Pero para medyo mas organized, uh, simulan natin dito sa harapan, sa harapang bahagi ng ating Aerox, kung ano yung mga kinabit natin. Maraming salamat nga pala sa mga tropa natin, si Brian, si Kier, si Boss Pau, sa pag-aasikaso dito sa ating Aerox. Palagi naman sila, last year din, dito rin tayo. At consistent naman yung suporta nila sa atin. Okay, simulan na natin. Ito po yung seventeen millimeter. Yun po yung pump niya mga tol. Uh, seventeen millimeter niya na brake master pump. Tapos, Uma Racing po na quick throttle. At ito po yung Nagamaki na handle grip. Dito naman tayo sa kabila.
Ito mga tol yung uh, clutch perch ng R C B. Bagong-bago to na pyesa nila sa market. Ito po ay adjustable. Na-adjust siya dito mga tol. Ayan, oh, lumalayo. Oh. Pwede rin lumapit. Ayan. Ayan, nagamaki rin na handle grip. Ah, marami rin nagtatanong sa atin nito. Sobrang simple lang nito. Maiksi lang kasi to, tapos mukhang stock. Ito po yung uh, dahon type na side mirror. Nabibili ito sa Shopee. Uh, mura lang naman to, wala pang one hundred. Alam ko L T C yung brand, tapos uh, make sure na kung order din kayo nito, make sure na pang Yamaha siya yung thread. Okay, dito naman tayo sa bandang baba. Medyo dito ako natutuwa eh kasi napakaganda para dito. Eto, dito tayo sa bandang baba. Okay, ito yung ating braking system at suspension. Sa ating braking system, uh, meron tayong Racing Boy na brake hose. Uh, one thousand millimeters po ito. Ayan o. Kulay titanium. Mukha lang siyang kulay black pero titanium yan. Ito yung mga pinadala sa atin. Ito naman yung R C B na R one four pot caliper. Bracket ng max speed para dito sa ating four pot na caliper. At meron din tayong E two series na two hundred sixty millimeter yung kanyang uh, diameter. Racing Boy din po ito at ito po ay floating disc. Tapos, ito yung ating bagong uh, suspension. Ito yung bago natin sa front suspension, uh, galing to sa Victory Garage. Salamat Errol sa napakagandang deal. Ito siya, kulay gold. Wala na kasing ano, titanium tapos sil-, uh, yung silver. Uh, fully adjustable to mga tol, thirty-three millimeters ang sukat. So ito na po yung ito na po yung pinakamalaking uh, sukat ng suspension na meron yung J P T. At yan, pati sa T-post palit din. Yan, ito siya. Yan, kompleto na yan. Tapos yung mga bolts ng ating uh, disc ay C N C. C N C yan. Pati dito sa speedometer, C N C rin po yan. Bago rin yung ating speedometer sensor. Ito yung gulong natin. Ito yung S P five hundred na pang Aerox. S P five hundred po yan. Halo technology. Kita nyo naman mga tol. May mga space or mga butas-butas dyan sa loob ng ating mga wheel hub. Pati yung mga spokes, spokes niyan, may butas din, may butas din. Uh, to keep it more lightened. Napakaganda. Full na yung ating mags pala mga, mga, mga tol. Ayan. Solid sa may likuran. Ah, ito, radiator natin. Uh, Uma Racing. Tapos, uh, Solfili na swing arm. Ito yung Solfili na swing arm. Silver yung kulay. Para tumerno sa pipe natin na M T R T. Eh, ito pa yung isa. Ito po yung R C B na suspension na uh, Flow Pro po ito mga tol. Flow Pro uh, suspension. Adjustable din yan. Fully adjustable. Tapos, S P five hundred sa ating mags. Ayan, no? Sa likuran.
Ganda, di ba? Ito yung pormahan niya. Tapos yung makina natin, yun pa rin. Uh, J V T na sixty-six millimeter, uh, twenty-three twenty-six na J V T head, at uh, three point six na sigunyal. So yun lang yung mga nakakabit sa ating Aerox. At hi, salamat Lord kasi kahit papaano eh tumindig na yung Aerox natin. Alam ko naman sa sarili ko na before ay hindi naman siya ganun ka-diin at masabi ko ngayon eh medyo pumuporma na siya mga tol. Medyo dumidiin na siya ng konti. Tumitindig na kumbaga, sabi nga nila. Ito pala, hindi ko nasama. Yung visor natin ay Secville. Matagal na ako naghihintay ng ganitong uh, visor at sa wakas napalitan na yung visor natin. Uh, nilagyan ko lang siya dito ng uh, goma para hindi siya sumasaya dito sa ating fairings. Ayan, ano pa ba? Yan, all goods. Satisfied naman ako sa resulta mga to. Makeover natin sa Aerox natin. Naging worth it naman lahat ng pagod at preparation. Uh, masaya naman ako sa resulta. At siguro hindi na tayo ganun babakbak, tambay-tambay na lang. <laughs> Ayaw maniwala. Ano lang tayo? Saktong glide na lang. Yung throttle in, throttle out lang. Yung mga ganon-ganon. Natutunan ko sa Sorsogon kasama sila, di ba boys? Yeah. <laughs> Throttle in, throttle out. Tapos, ayun. Solid. Ano ba masasabi ko sa Aerox natin? Ready na siya sa ano? Bakbak. <laughs> Ready na to mga tol. Para sa akin. Uh, so far, para sa akin, okay na okay na to. Masaya-masaya na ako dito. Mas sumaya lalo pala. So, maraming salamat po pala. Detail and Shine. Dito lang, so, dito lang to sa may Project six sa may Quezon City. Sa pag-aalaga sa ating Aerox. At syempre sa Racing Boy, sa Uma Racing, Solfili, na nagpo-provide ng mga needs na kita nyo sa field natin na ito po ay Uma Racing, Racing Boy, Solfili Concept. Ayan. Ayan. So, yun lang mga tol. At kumabot kayo sa part ng video na to. Wait lang pala. Shoutout ko pala si Boss Paulo, ang may kagagawa ng lahat ng ito. Siya si R C P C. Ayan o. <laughs> Sir Paulo. Siya yung si Detail and Shine. And pag may... Mga tol, maraming salamat sa panonood. This is RACEPACE. Kung trip nyo yung video na to, like, comment, and subscribe. Thank you and kita-kits sa susunod na vlog natin. Maraming salamat. Ciao, ciao.